Noong nakaraan lamang ay sinago ni Joanna Bacosa ang isang interview. Ayon dito ayaw niya na magboxing ang anak, subalit dahil sa pagmamahal ng isang ina, ay nais niya na ipakita ang pagmamahal kagaya ng pagsuporta sa kagustuhan nitong pasukin ang pagboboxing. Pahayag pa ni Joanna, walang katumbas ang kaba. Bawat laban ni Eman ay talagang kinakabahan ito pero sa tuwing nakikita niya na ang anak ay persigido na mapanalo ang laban ay kayang-kaya ng kanyang anak ang kalaban. Proud ito bilang ina ni Eman, at mensahe pa sa anak niya, na palaging magdasal palagi nasa tabi niya ang kanyang pamilya. Marami sa mga netizen ang inaabangan ang bawat laban ni Eman sa Blow by Blow na kung saan nagsimula ang kanyang amang si Manny. Dahil sa pagdalo ng mga magulang ni Eman sa bawat laban, makikita din na kasama nito ang kanyang lola na si Mami Junisha. For more videos, please like and subscribe. Maraming salamat!